Magandang araw mga kabarya. Uh, welcome back sa O M G T V channel. So ito isi-share ko sa inyo mga kabarya itong mga uh, aking mga barya na nakalagay sa uh, coin capsule, no? Ito sa at saka itong sa plastic pouch. So ito pala mga kabarya ay nabili ko sa online. Itong mga Uh, one piso commemorative. Uh, meron o, akong Jose Rizal, uh, Ricarte, Dela Costa, ASEAN at saka si Torres. So kumpleto ito mga kabarya yung nabili ko. Ang nakakatuwa lang mga kabarya, nang binili ko to, itong mga commemorative na uh, barya nito sa online, uh, binili ko online, no? Uh, may mga freebies. Maraming freebies mga kabarya. Um, ang isang freebies na binigay sa akin yung uh, twenty piso coin. Yan, kung makikita nyo yung uh, twenty piso coin, nilagay ko dyan sa dulo, no, ng mga plastic. Tapos Uh, may binigay din sa akin na isang yung yan, binigay sa akin na isang twenty nineteen na Upper Mark na N G C. At saka may marami pang mga maliliit na one centimo mga kabarya, fifteen piraso na uh, one centimo. O ito, ito yung sinasabi ko na yan, bali fifteen piraso. Napakarami ng previous mga kabarya. At may binigay pa rin silang uh, previous mga kabarya na apat na foreign coin, no? Yung maliit na mga barya, five centimo, ten centimo, ganun, mga foreign. So hindi ko na na lagay dito ang foreign kasi nakahalo na dun sa ano ko. So ito na lang yung naka-intact, no? Ito yung mga one centimo na uh, previous, napakarami. Saka yung uh, one piso N G C twenty nineteen uh, Permin Mark. Saka yung uh, twenty twenty na twenty piso coin. So napakarami talaga ng freebie na binigyan nila sa akin mga kabarya doon sa uh, nabilhan kong online seller. Ayan mga kabarya, yung twenty piso, napakaganda. So dadagdag na rin sa aking mga koleksyon yan. Kaya uh, Kung ako, uh, naisin ko na lang bumili sa online kasi uh, mas mura yung kanilang ano no, yung shipping. So ngayon mga kabarya, ang pag-usapan natin ay itong mga uh, commemorative na one piso. Ito na si uh, Doctor Jose Rizal, one hundred fifty years anniversary, eighteen sixty-one hanggang twenty eleven. So one hundred fifty years anniversary. Yan, uh, Republika ng Pilipinas. Saka yung uh, mukha ni Jose Rizal. Yan ang kanyang harapan. At ang likuran naman mga kabarya ay yung uh, logo ng B S P. Ayan. Uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, one piso twenty eleven. So yan yung ating pag-usapan ngayon mga kabarya. Itong limang uh, commemorative one piso coin. So ating alamin ang mga detalye. Uh, ang mga detalye nito tulad ng uh, pictures ay isa lang, no? Uh, pareho lang ang materyales, pareho lang lahat. Magka-, magkaiba lang yung kanyang uh, uh, kumbaga yung person, no, nakalagay dyan. So yan, ito naman yung ASEAN fifty. So ayan naman kabarya, itong ating ASEAN fifty, uh, Philippines uh, twenty seventeen. So ayan mga kabarya, yung sa gilid, Partnering for Change, Engaging the World. So tama ba kayo yun? Hindi kasi masyado klaro, pero parang tama yung mga kabarya. Okay, so ito ang kanyang likuran, Monument of Jose Rizal. Yan, nakalagay dyan B S P logo, one piso, at saka yung Republika ng Pilipinas sa gilid, at yung uh, maliliit na text, no, sa uh, naka-engrave sa gilid. So ito naman si uh, ito mga kabarya, si General Artemio Ricarte. So ayan, no, uh, Republika ng Pilipinas, one fifty anniversary. So ayan yung sa likuran naman itong one piso at saka B S P logo twenty sixteen. So ayan mga kabarya, uh, yung kanyang uh, commemorative coins. Ito naman uh, Isidro Torres, no? General Isidro Torres. So Republika ng Pilipinas, uh, one fifty anniversary, ayan mga kabarya. So Ang kanyang likuran naman, one piso at saka twenty sixteen B S P logo. Okay, so ang panghuli mga barya, itong panglima nating barya, no? Uh, ito yung one piso ni uh, Horacio Dela Costa, Father Horacio Dela Costa. So one hundred years, nineteen sixteen to two thousand sixteen. So ayan, uh, Republika ng Pilipinas, uh, Horacio Dela Costa. Okay, one piso sa kanyang likuran, twenty sixteen, saka logo ng B S P. Yun mga kabarya, so yun ang ating uh, hahanapin ang kanyang price at saka ang detalye, no, sa buong detalye nitong mga barya. So kung bago ka pa sa aking channel, uh, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ikaw ay laging ma-update sa susunod ng ating mga video. Okay, so ngayon mga kabarya ay ating titingnan yung kanyang uh, mga detalye, no? Uh, pictures. Uh, ganon. Yung pictures ay isa lang ating babasahin kasi marami ito sila. Uh, pare-pareho lang mga kabarya. Ang uh, nagkakaiba lang doon yung mga pangalan ng ating mga hero. Okay? So, ang bigat ay pareho lang ang material. Okay? Uh, pupunta na natin yung kanyang buong detalye. Okay? So, ito ang una mga kabarya, no? Uh, Republika ng Pilipinas, ang mukha niyo si Rizal, one hundred fifty years anniversary. So, eighteen sixty-one hanggang twenty eleven. So, uh, one hundred fifty years na taon ng mga kabarya yung dumaan ng twenty eleven. So, yan yung harapan. At ang kanyang likuran ay yung one piso, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, uh, B S P logo, uh, yung sun, no? twenty eleven. Okay? So, yan yung ating uh, barya na one piso mga kabarya. At yung kanyang detalye ay ating titingnan. So, hanapin natin yung kanyang detalye at ang uh, kanyang price mga kabarya, price sa Numista at saka price online. Okay? So, ito lang kanyang pictures mga kabarya. Country Philippines, Period Republic, type, uh, circulation commemorative coin, year two thousand eleven, value one piso, currency piso, composition nickel plated steel, weight five point three five grams, diameter twenty-four millimeters, thickness two millimeters, shape round, condition middle alignment, references K M number two hundred ninety-four, score number one hundred thirty. So, yan ang kanyang features. Uh, obverse. The bust of Jose Rizal, uh, lettering Republika ng Pilipinas, one hundred fifty years, eighteen sixty-one uh, hanggang two thousand eleven. Reverse, Bangko Sentral ng Pilipinas, two thousand eleven, one piso, engraver Emerson R G Abraham, age rated. Okay? So ito ngayon ang kanyang price mga kabarya, two thousand eleven, ten million ang mintage, very fine, one hundred two point seven three, extremely fine forty-four point six nine, almost uncirculated fifty point six two, and ang uncirculated seventy-one point nine seven. At ang kanyang price online mga kabarya ay nasa five point six nine dollars. So napakalaki ng kanyang price mga kabarya. So next naman mga kabarya, itong ating ASEAN commemorative coin. So yan, nakamarka sa gilid, ha, partnering for change, engaging the world. Okay, so ayan, ASEAN fifty Philippine uh, twenty seventeen. Okay, yung sa gitna ay ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas at yung mga microtext sa gilid, no? At ito ang kanyang likuran, yung monument ni uh, Jose Rizal. Then one piso, and nakamarka sa baba mga kabarya yung mga sponsor, no? Ayan. At yan ang ating ASEAN commemorative coin. So ayan kanyang detalye mga kabarya. So, since na pareho na ito one piso ay uh, hindi natin babasahin ng isa-isa. Kaya ito ang kanyang pictures, saka yung uh, reverse, reverse, reverse. ASEAN embolded in the center with the image of the sun and dove, symbolizing prosperity and peace. Uh, while the Filipino ancient alphabet by Bayan Mint Mark in the B S P main appears at the bottom. Uh, lettering, partnering for change, engaging the world. ASEAN fifty, uh, Philippine twenty seventeen. Ten star representing the ten member state with their names engraved in microtext on the right side. Reverse, in this Jose Rizal Monument, the Filipino symbol of courage and patriotism and the seal of the B S P appears in the right side with the micro text ASEAN twenty seventeen filing the background. Okay, Republika ng Pilipinas, one piso. Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, uh, P D R, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, at Vietnam. Okay, so yan ang mga uh, bansa na nakasakop sa ASEAN twenty seventeen. Okay? So ito naman ang kanyang price mga kabarya. two thousand seventeen, ten million ang mintage, extremely fine seventy-two point five five, almost uncirculated one hundred three point three one, uncirculated one hundred five point zero five. Okay, so yan ang kanyang price sa Numista. Ngayon mga kabarya, ating alamin ang lahat na price ng mga commemorative, uh, galing online. Okay, ito, uh, one thousand commemorative coin ASEAN fifty, one piso. So napakalaki ng kanyang price. Next naman, Philippine two thousand sixteen, one piso, General Artemio Ricarte commemorative coin. Nasa one hundred ninety-five ang kanyang price mga kabarya. At itong isa, two thousand sixteen Philippine, uh, Reverend Horacio Dela Costa commemorative one piso, four hundred eighty-four point four four P H P. So yan ang kanyang price. Next, two thousand sixteen General Isidro Torres commemorative coin, one piso, one fifty years carded new. Yan mga kabarya, uh, nasa nine hundred sixty-nine point three five P H P. So napakalaki ng kanyang mga price mga kabarya. So yan lang mga kabarya, no, ang price ng ating mga commemorative, uh, one piso coin. So ayan mga kabarya, naibigay ko na yung mga price online ng ating commemorative one piso coin. So hanggang dito lang muna yung ating, uh, discussion about sa mga commemorative coins. At uh, sana nakatulong ito sa inyo, nakabigay dagdag impormasyon sa ating, uh, paghahanap sa mga, uh, mapakinabangang mga barya. So maraming salamat sa inyong panood at, uh, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel, O M G T V channel. Ano ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless you always.